Tara na, baka may ahas.
Bundok ka. Sa comics nga may ahas. Sa libro.
Ayun, sige, bitaw. Sige, tara na, baka may ahas.
Bundok ka. Sa comics nga may ahas. Sa libro.
Anong ingredients na ulam natin?
Kamote, talong, sitaw, bulaklak, kamatis, yun. Tsaka inihaw na tilapia. Hulog natin yung kamote para lumambot. Luluto na yan. Lapit na. Kunti na lang. Ito na yung bagbagkong guys. Yung ano. Yung ihaw muna tayo ngayon bago natin lagay yung ating pinitas na bagbagkong. Hindi ko alam kung anong tawag doon sa ibang ano, pero dito sa Vizcaya, sa Kailocanuhan, ganun ang tawag niya. So tapos na tayo mag-ihaw. Lalagay na natin yung isa doon sa ating nilutong dinengdeng. So ayan, putulin lang natin para lalong maglasa. Isa lang lagay natin guys, yung isa, ang na. Atin na yung isa.
Sarap.
Sarap.
Adto yan, ti sida tayo.
Mga kabsat ko, dato yan ti sidamin.
Apong mas ti angot na.
Angot pa lang mayatin.
Manta yun. Bye. Bye. Bye-bye.
Bye. Ngan, mangan. Sarap pala yan.